Hello mga idol, kumusta kayo lahat dyan? Ayan mga idol, nasa Almitnab ako mga idol. Oras dito mga idol ay alas 11 na. Ayan, kita niyo yan. Roundball yan mga idol. Gandang design mga idol. Ayan. Para sa hindi pa nakapunta dito sa Saudi, siyempre makikita nyo ang mga lugar dito sa mga aking video. Ayan. Koji. Ang Koji na yan mga idol ay Mataam. Mataam ay restaurant. Ayan. Napakaliwanag dito mga idol sa Saudi Arabia. May kumakain dito. Alam ko kung anong kinakain yan. Maliwanag talaga ang kanilang lugar. Round ball yan mga idol. Napaka-kulay ang design. So please subscribe, like and share. Thank you for watching. Bye bye.